Kakain na naman? Yes! Dahil gutom na gutom tayo. Uy, teka, parang kilala ko to ah.
Hi sir, good afternoon.
LA Tenorio to ah.
Ah, yes.
Boss, ano yung mga ano nyo dito, yung pinibenta nyo, boss?
Ah, wait lang, bago lang po kasi ako dito eh. Tawagin ko yung manager ko para ma-explain sa inyo lahat ng specialty namin dito.
Sideline mo ba to, LA Tenorio?
Oo, kapag tapos ng laro eh, pumupunta ako rito eh.
Ah, kaya hindi mo alam yung presyo, no?
Bago pa lang po ako eh.
Saka yung binibenta nyo, yung hindi nyo alam.
Kaya, hindi ko pa alam eh. Tawagin ko lang yung manager ko para ma-explain sa inyo.
Sino ba yung manager mo?
Ah, wait lang, papalalabasin ko lang po.
Surprise? Sige, sige.
Surprise. Sir, kailangan ko kasi yung tulong nyo kasi bago pa lang ako rito.
Hmm.
Para ma-explain sa kanila yung special natin dito.
Hello, si Batman yung manager.
Sino ba yan?
Ayun, sir.
Oh.
Order po kasi ako, sir. Ano po ba yung best seller nyo dito? Yung may offer niyo sa akin.
Bestseller pa. Basic lang yan.
Ah, ano po?
Kami dito, meron kaming only rice, only chicken. Pero nakita mo ba yon? 18 flavors. Depende sa panglasa mo. Kasi kami, pwede kami magsabi ng flavor na gusto namin. Pero on your own, you can get your own favorite, no? Kaya ang pinaka the best yan, umorder ka ng 18 flavors.
Yun, orderin mo na yung 18 flavors na yun, mga kabarangay.
O yan. Oo.
Sige po, pa-order po nun.
18 ha? 18.
Oo, 18 po.
Dapat hindi 17.
Sige, 18 po.
18. Tama?
Saka, only rice, no?
Only rice.
Yeah.
Ah, sige, bigyan mo.
Tawagin mo na buong barangay nyo, tikman mo yung 18 flavors.
Sige po, hintayin ko na lang ha, pa-order po.
Okay, go. Ayan. Ah, kaya na yan. Ayan.
Natagpuan nga natin ang napaka-solid at unlimited na Saucy Wings dito sa ating kabakauran. Ang maganda dito is meron silang 18 flavors na ino-offer, kagaya ng hot buffalo, creamy bechamel, salted egg, buffalo ranch, honey glazed buffalo, garlic mayo, honey butter, garlic parmesan at marami pang iba. Sa halagang 199 pesos, meron ka ng 6 pieces wings plus only rice. Kung gusto mo naman na only wings, only rice, isang shawarma at isang iced tea, 299 pesos only. At kung gusto mo naman i-only ang iced tea mo, only na rin ang wings, only na rin ang rice at may kasama pang isang shawarma rice, 329 pesos lamang ito. At kung gusto mo ng pangmalakasang only, 399 pesos, eat all you can na. May kasamang wings, shawarma, rice, nachos, fries, pasta, at iced tea. Meron silang drinks na ini-offer. Meron silang ice blended series, meron silang 20 na 90 pesos, grande na 130 pesos. Kung gusto mo naman ng special non-coffee series, meron din sila niyan sa halagang 99 pesos para sa 20 at para sa malaking size na grande, 139. Narito ang ibang detalye ng kanilang menu. Post nyo na lang. At ito nga ang Saucy Wings located at 1523 Lapu-Lapu, corner Opeña Street, Baclaran, Parañaque City. Katabi lamang or gilid lamang siya ng Baclaran Church. Para sa karagdagang impormasyon, ipollow na lang ang kanilang official Facebook page for more information.
Bagong bukas nga ang kanilang store dito kaya mapapansin nyo na napakalinis at napakaliwalas ng kanilang dining area dito. Kaya ayayin na ang barkada at pamilya para tikman ang Saucy Wings.
So yun si Kuya, oh, si na Kuya. Oh. So sir, kamusta yung ano nyo? Yung pagkain nyo?
Okay naman. <laughs> Ano? Only
Unli, nakailang chicken kayo?
18 pa lang.
18. Eh yung rice, unli rice din ba kayo?
Isa pa lang ang rice namin.
Isang rice.
Isang rice pa lang.
Ah, solid naman yung ano, yung price.
Mas busog. Solid, solid.
Panalo.
Panalo, panalo.
So may recommend mo ba to, sir?
Masarap po, masarap.
Ano, hanggang nood na lang ba kayo? Titikim na yan!